Magandang hapon sa inyo mga kalipad, at itong kukunin natin ng video ay mga pato dito sa Canada o wild duck. Ayan mga kalipad. Malapit lang ito dito sa aking pinagtatrabuhan sa mismong labas. Ayan mga kalipad. Dito sa malapit sa gilid ng kalsada mga kalipad. Ayan. May bakod dyan mga kalipad. Ayan. Papaikutin niya ng bakod. So dyan lang sila. Para kumbaga sa tirahan na nila yan mga kalipad. Basta pag ganitong nag-uumpisa na ang summer, ayan, naglalabasan na sila. Nagpaparami na uli sila. Kung napapansin nyo dyan sa mismong gilid, dyan sa may mga fence, ayan, dyan marami na dyan nag-iitlog at saka naglilimlim mga kalipad. Nandyan sa gilid na yan. Marami pa sila dyan mga kalipad. Dyan sa mga gilid-gilid. Yung iba hindi pa lang na langoy dyan sa tubig. Ayan. Sa palagay nyo mga kalipad, pag may ganito kayo kalawak na parang sabihin na natin fish pond, tapos lalagyan mo ng mga itik o pato, di ba mga kalipad? Siguro ang dami nyong maiipong itlog, no? Pag naparami mo yan, no? Ganyan karami. Mga pato at itik. Sigurado, dusi-dusi ng itlog na maiipon dyan mga kalipad, di ba? Ayan, lapitan natin ng konti sila. Hindi naman sila totaling ma mailap yung mga yan. Ayan, yung iba nga matatapang yan mga kalipad eh. Lalo na pag yung may kasama, matatapang yan. Sumusugo din sa tao yan mga kalipad. Ayan. Ang lalaki nila, ang tataba oh. Oh. Ayan oh. Marami pa dyan sa gilid-gilid mga kalipad. Ayan, tignan nyo sa mga gilid-gilid mga kalipad. Napaikutan ng bakod yan. Ayan. Diyan sa gilid niyan, sobrang kapal pa. Pero may mas makakapal pala talagang area na talagang liguan nila. Ang dami nila mga kalipad, libo. Ayan, napapansin nyo mga kalipad, oh. Andun sila sa mga gilid-gilid, oh. Yun, oh, yung mga namumuti-muti doon. Ayan, mga kasama pa nila yan mga kalipad. Yung iba naglilimlim na dyan, yung iba nangingitlog na. Ayan, oh. So, pag may ganyan kakalaking pispan, kahit ganyan lang kalaki, oh. Tapos may kubo ka dyan sa gilid o dyan sa gitna ng pispan. Ayan, oh. Tapos may mga alaga kang isda, may alaga kang patot, itik. Ayan.
Di ba? Napakasaya. Na-relax yung isip mo pag may mga ganyan kang alaga, di ba mga kalipad? Oh. Ayan oh, dami na sa gilid, oh, ayan sa taas. Ayan oh, may mga lumulusong pa mga kalipad. So nakaka-relax talaga pag may mga ganyan kang alagang hayop. Pero mga wild yan mga kalipad dito sa Canada. Ayan, mga wild lang yan. Bawal silang hulihin pag sa mga ganyang area. May talagang area dito na pwede mo silang hulihin. Pero dito sa area to bawal. Ayan, ang dami pa dyan sa gilid-gilid. May mga itlog na dyan sigurado mga kalipad. Ayan oh, ang dami nila. Ang taba. Ang sarap pa man din yung mga kalipad. Yung kung lulutuin, masarap. Adobo na yung tuyong-tuyo tapos may konting spicy. Masarap mga kalipad. So yun mga kalipad, maraming maraming salamat nga pala sa suporta at pag-subscribe nyo sa aking YouTube channel na Kalipad T V. Malaking pasasalamat ko sa tiwala at suporta nyo mga kalipad. At mag-iingat kayong lahat mga kalipad sa aking mga subscriber dyan, mga nag-share at nagpa-follow. Thank you, thank you. And God bless sa inyong lahat mga kalipad. Iikot tayo sa magagandang view dito sa Canada. Ayan, abangan yan mga kalipad. Kukunan natin yung mga magagandang view. Ayan, may nagre-request pa nga mga kalipad, yun daw pinagpipishingan dito sa Canada. Kung pwede ko daw i-video. Soon mga kalipad. Sa muli mga kalipad. Salamat. Bye-bye.